Sige, boss.
One.
Grabe naman, mga kanoypi. Wala, hindi daw nila maharap ngayon. Tumawag na ako kanina eh. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, mga kanoypi. Papunta tayo ngayon ng Santa Barbara para ipasukat yung ipapagawa natin, mga kanoypi, para kay Mia. So tumawag na ako kay Uncle kanina at nandun na daw sila, yung mga kasama niya, mga kanoypi. So tuloy na tuloy na to yung pagpapagawa natin ng windshield para kay Mia, mga kanoypi. Malaking tulong kasi yon para ano, sa tag-ulan, para hindi ako mabasa, mga kanoypi. Lalo na dito sa salamin ko. Nahirapan akong mamasada pag ano, malakas yung ulan. Tumatama dito sa salamin ko. Pati yung salamin ko nagmo-moist, mga kanoypi. Kaya malaking tulong yon na magpapagawa na tayo ngayong araw. So hindi matatapos ng isang araw yun, mga kanoypi. Babalikan pa siguro natin bukas yun. In God's will, di ba? So samahan niyo ako, mga kanoypi, na bumiyahe papuntang Santa Barbara. Let's go, let's go. Tara. Nabilhan ko naman na sila ng ulam. Sila Mrs. at Rinyan. Ulam nila, pati si Maika. Bali, pinapaitan yung binili ko, mga kanoypi, dito lang sa kantin dyan. So wala nang problema. Tara na. Tayo, kakain na lang tayo doon sa labas mamaya. Pagkatapos noon, mapasukat natin, diretso na ako na mamasada, mga kanoypi. Tara, samahan niyo ako. Bali, nandun si Mia, mga kanoypi. Napunasan ko na rin kanina to eh. Ayan. Sana may makita pa tayong pasahero dyan na papuntang bayan para sulit yung biyahe natin. <laughs> Kung wala tayong maisakay, diretso na tayo dito sa bypass dadaan, mga kanoypi. Doon na rin tayo magpapagas kay Mia. Alright, let's go.
Gas muna tayo, mga kanoypi. Unleaded, 200. Yeah.
Hiram ko lang, Kanoypi. <laughs> Sticker ko, Kanoypi.
Thank you. <laughs> Sige. Ayan. Kita tayo nung kasama natin, katrabaho natin dati sa ano, sa KFC, mga kanoypi. Si Nathan. Jonathan. Bali, nandito tayo sa Nancamaliran, mga kanoypi. Dito na ako nagpagas. At biyahe pa tayo papuntang Santa Barbara. Medyo malayo-layo pa tayo, mga kanoypi. Lampasan pa natin yung Latondinya eh. Ayan, nandito na tayo sa way na papunta doon sa pagpapagawa natin. Carosucan, mga kanoypi, yung barangay na to. Barangay Carosucan. Dito sa may Santa Barbara. Dire-diretso lang, mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo, mga kanoypi. <clears throat> Boss, ni Uncle nga eh. Uncle. Pagawa ng ano? Windshield. Sige, boss.
Bon.
Grabe naman mga kanoypi. Wala, hindi daw nila maharap ngayon. Tumawag na ako kanina eh. Sabi nila, hindi daw nila maharap. Wala na. Nawalan na ako ng gana mga kanoypi. Layo-layo pa nito. So, sabi nila, hindi daw nila maharap na gawin ngayon mga kanoypi. Pinapabalik na naman ako bukas. Grabe, layo-layo pa nito. Wala na. Tumawag pa ako kanina mga kanoypi. Na sabi ko na pupunta ako. Eh, sabi nung matanda kanina, sige punta ka ngayon, sabi niya. Para masukatan na nga daw mga kanoypi. So pagdating ko dito, yun nga, sinabi nung gagawa na hindi niya maharap. Pinapabalik na naman ako bukas. Wala na. Abala na ako sa aking pamamasada niyan mga kanoypi. Bali nga pina-transfer ko pa yung ano, yung service ko na si Auntie AB. Binigay ko sa isang tricycle driver para mapasukatan lang si Mia ng windshield. So ganun pa. Wala na mga kanoypi. Hindi ko lang alam. Nawalan na ako ng gana mga kanoypi. So yan, uwi na tayo mga kanoypi. Yan yung update ngayon na pagpunta natin dito sa paggawa ng windshield. Yan yan. Nawalan ako ng gana. <laughs> Ay, excited pa naman ako na ano. Nakakala ko mapapagawan ko na ng windshield si Mia. Kaso ganun na nga. Wala, uwi na tayo. Bali, hindi na ako magpapagawa ng windshield mga kanoypi. Wala na. Nawalan na ako ng gana doon sa ano, sa sinabi nila. Babalik na naman bukas. Wala na, ayoko na magpagawa mga kanoypi. Nagbago na yung isip ko. Ibibili ko na lang ng stock naming bigas saka gatas ni Bibi Maika. Bili lang tayo ng bigas dito mga kanoypi.
Bili lang ako ng bigas dyan sa ano, sa suki ko. Na, may isa man. May isa. May isa sako lang ah.
Pajero man. Pajero.
Mabagkat ako, nagbayad ako pa ah. Mano? Ah? 1,250. Man kano lang gigimata kita nga maysa, 1 2.
Sige, pero may 20.
Ha?
Pero may 20 na. 1 2 tatlo lang. Ang bago ko na. Ito lang.
1 2.
Keep the change. Hi, thank you.
Mantay, nantay.
Pinaluto.
Bayag mo, mabisina ko.
Dandanin, dandanin.
Munag ako. Yung nagpigsa kayo. Bagkat yun dyan ah. <laughs> Sige. Ayan, eh, binili ko na ng ano, bigas <laughs> mga kanoypi. Nang may stock pa kami. Mahirap yung walang stock eh. Talagang hindi na ako magpapagawa ng windshield na yun. Pinaasa lang ako. Pinaasa ako sa wala. Grabe. Ayan, tapos punta tayo ng Sisay Warehouse mga kanoypi. Bili tayo ng gatas ni Bibi Maika doon.
Ayan mga kanoypi, pasok lang ako dyan sa warehouse, sa grocery. Bili tayo ng gatas ni Bibi Maika. Nang may stock na naman siya. Sana mayroon yun mga kanoypi. Ayan, 2.3 grams. Ito yun. Bumili rin tayo ng shampoo. So ito lang yung bibili natin mga kanoypi. Ayan. Magbayad na tayo. Ayan mga kanoypi, may gatas na si Bibi Maika. Tapos diaper, sabon, saka shampoo. Okay na yan. Para di magastos kung sa wala lang yung pera. At least may napuntahan na yung ayuda ko. Katas ng ayuda yan mga kanoypi. Bale, inipon ko lahat yung mga binigay ng kandidato. Pagpapa-windshield ko sana kay Mia yon eh. Eh, hindi na tuloy. Kaya ayan, binili ko na lang ng bigas ang ano, gatas ni Bibi Maika. Oh, uwi muna tayo para makakain ng pananghalian. Ayan, buhatin na natin to mga kanoypi. 25 kilos na bigas.
Ayos na, nandito na ako. Bali, tapos na akong kumain mga kanoypi. Ngayon, sakada na rin tayo ng soft drinks. Paninda ni Mrs. yan, dalawang maliliit. Tapos, apat na malalaki at isang Red Horse. Yan yung isasakada natin ngayon. <laughs> Wala nang soft drinks na paninda ni Mrs. eh. Ayan, sakada muna tayo mga kanoypi. Balikan pa natin yung iba. Ay ko.
Abang luya lang.
Ha? Hi! P! Kanoypi! Kanoypi! Hi! Kanoypi! Alis na lang.
Diyan na dadaan si Papa. Diyan na si Stan. Nasa dyan? Dadaan si Papa nako. Dadaan si Papa. Ito dito na akyat. Hindi, nahulog na yung... Luis. Ano yan? Okay. Doon ka sa upuan. Doon ka sa may pan. Kan, doon sa may upuan. Para may
Ayan mga kanoypi, pasada na tayo. Pero mamaya bibili pa tayo ng paninda ni Mrs. eh. Inutusan na naman niya ako. <laughs> Ayan, bili muna ako ng ano, paninda ni Mrs. Nandito na yung pinamalingki ko. Grabe. Bigat. Paninda lahat ni Mrs. yan sa tindahan. Saka bumili na rin ako ng gulong ko. Pangharap. Pudpud na yung gulong ni Mia sa harapan eh. Kaya binilan ko na ng bago. Katas ng ayuda <laughs> yan mga kanoypi. <laughs> Dahil hindi tayo nakapagpagawa ng ano, ng windshield. Ayan, binili ko na ng ano, gulong. Ayan mga kanoypi, hatid ko muna to sa bahay. Para may display na ni Mrs. At may paninda na siya. <laughs>